Ginalingan mo kuya.
Idong. Yan, maingit si Tikling dyan. <laughs>
Yeah, mainggit niya. Mainggit.
Mga classmate ko nung high school. Diba? Mga classmate ko nung high school, sila yung gagawa ng bahay ko. Masisipag yan. Dito, mga ano din yan, mga batang paitan. Yun. Pagka ito, pagka nalagyan natin ng ano, ng ng semento, sabi nila, pagka gusto mo maging matibay, paduguan mo ng manok. Yan si ano, si Dong. Classmate ko ng high school, si Jonard. Classmate ko rin ng high school yan. Diba? Walang mahuhulog. Ayun, shout out. Shout out. <laughs> Ay, ayaw. Yan. Eh, magastos sa ano, magastos pala sa ganyan, yung paglalagay ng puting. Yun. Sisimentuhin kasi yung tag, yung ilalim. Bali, ang, ang lalim niyan, seven feet. seven feet yung lalim.
Seven C M.
Tapos yung lawak niya, isang yarda siguro ganyan, isang yarda.
Centimeter.
Ano classmate?
Hindi centimeter.
Ah, centimeter.
Malalim yung feet.
Malalim.
<laughs> Malalim na yung feet.
seven, ah? Malalim pala yung feet. Ilan yung ano? Ilan yung lalim?
seventy C M.
seventy centimeter. seven feet. Ang gabi ko na pala seventy. Ay, di, gano'n. Pala, malalim. seventy centimeter. Mali na naman. Tapos yung luwang,
one hundred by one hundred.
one hundred centimeter by one hundred centimeter. one hundred, one hundred, one hundred. Yan, mga classmate ko nung high school talaga yan. Paulit-ulit. Mm.
Gumambes mo ulit.
<laughs> Di ba? Walang kapaguran, no? Walang, hindi napapagod yan, lalo si Dong. Dating ano yan eh. Minero. <laughs> Tibay, oh. Tibay. So, nagpapagawa po pala tayo ng bahay na maliit. Ito yung kubo-kubo ko nun, no? Yan, yung aking kubo-kubo nun.
Mm.
Yan. Oo. Mga ilang taon na yan, mga six years na. six years. Sana matapos. Sana matapos to.
So, yun lang guys. Mamaya i-update ko kayo ulit. Ah, maganda. Spaghetti. Pagdala mo pa to.
Pathetic.
May dagdagan mo pa. Kuha pa doon.
Mm.
Oo nga ba?
Ate Mitch.
Ito na magulo sa utawan. Spaghetti.
Kuha ka pa spaghetti.
Hmm. Meron pa doon. Kuha pa. Sarap. Yung idong.
Tubod na sabi.
May baso.
Yan na, baka mapanood ni Tikling. No.
Baso.
Kain mo nila.
No. Baka mapanood ni Tikling.
Ano sa tao? Umbeng.
Paambingan niya din.
Sabi ni, sabi ni Dong, puros ano, Skyflakes lang daw kay Tikling. <laughs> Papaspal.
Nyawa sa mga dong mo.
<laughs>
Turang na pa mga
Ito ang, ito ang merienda namin dito. Hindi Skyflakes. <laughs>
Ay na, palagayam.
Hmm. Ayun. Meron pa dyan?
Oo,
Wala na.
Ay?
wala na.
<laughs> Joke lang, meron.
Wala na. Kaso nga ako. Kukulangin yung ano.
Nandito po. Halika po dito.
bibili pa ba?
Mm.
Ang sarap naman ng spaghetti.
Bibili, bibili.
Masarap.
Ano nilagay nyo?
Ang galing ko magluto.
Sarap.
Siyempre, gutom ka lang.
Ha? Hindi, masarap.
Mama. Okay?
May ano yan, may pampa, ano, may gayuma.
Hmm.
Pampagayo ma.
Masarap ng spaghetti.
Mm.
Ginalingan mo kuya.
Ito. Yan. Hmm. Maingit si Tikling dyan. <laughs>
Yeah, mainggit na eh. Mainggit na eh, Tikling.
Oo.
Hotdog po.
Yung sa kanila daw, Skyflakes, makapaspal. <laughs> Dito daw, spaghetti. <laughs> Oh, sopas naman daw bukas.
Bibili.
Hindi mo siya.
Ano, sa, sana araw, sana araw-araw ko na ni Kuya Dong.
Hmm.
<laughs>
Pwede. Hmm.
Sana lagi may birthday ko na ni Kuya Dong.
Kaya pala masarap.
Wala naman birthday.
Hmm.
Sunod ko nga niya, niya, mo pag
Uray yung birthday ni May.
Responde. Oh.
Ayun pa.
Lalay tataba niya.
Responde. Ay, meron pa. Oh. Mm.
Mm, ayun pa.
Karen!
Sarap.
Ay, si Karen.
Mamaya
Pag naluto yung pansit.
Responde.
pala.
Hmm.